Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome to the fourth public hearing of the House Committee on Good Government and Public Accountability. Before we start, we thank our guest resource persons and witnesses for understanding why we had to postpone the previously scheduled hearing on October 28. Ito ay upang matulungan bumangon muli ang ating mga kababayan na lubhang na sa lanta ng Bagyong Christine. Narito tayo ngayong araw upang talakayin muli ang issue ng Pondo ng Bayan, pondong mas nailagak sana sa mga kababayan nating naapektuhan ng mga nakalipas na bagyo. Earlier this year ay pumasa sa Kamara at inaprubahan ang Republic Act No. 12009 o ang New Government Procurement Act. Binabalangkas ng batas na ito ang mga pundasyon ng government procurement kabilang dito ang prinsipyo na prinsipyo ng transparency, competitiveness and participatory. Ngunit pagdating sa confidential funds, binabalanse ang prinsipyo ng transparency sa national security. Kung kaya't kapag confidential funds na ang pinag-uusapan, hindi basta-bastang nalalaman kung saan ito ginagamit at kung kanino dapat bumili. This committee, however, recognizes that confidential funds are necessary to ensure safety and national security. Ngunit dahil ang confidential funds ay natural na palihim kung gamitin, madaling maabuso ang paggamit nito, lalo na kung hindi mahigpit ang patakaran sa paggastos nito. Natural lamang na ang mga ang mga pagkakalooban ng confidential funds ay mga ahensya ang mapagkakatiwala ang gagamitin nito para sa mga programang pangseguridad ng bansa. Ito ang pakay ng inquiry ng kumiting ito. Inaalam natin kung, number one, saan at paano pwedeng pagsamantalahan ang confidential funds. Number two, ano ang ahensya ng pamahalaan ba ang karapat-dapat pagkalooban nito. At ang ikatlo, ano ang dapat ilagay sa batas upang maiwasang maabuso ang paggamit nito upang protektahan ang kaban ng bayan mula sa mga abuso. Ganun na lamang ang pagkadismaya marahil ng karamihan sa mga natutuklasan natin dito sa House Blue Ribbon Committee. Nakita natin dito kung paano ginamit at ginastos ng Office of the Vice President at ng Department of Education ang pondong kompidensyal na ipinagkaloob sa kanila sa mga taong 2022 and 2023. Marahil, pwede nang masabing improper ang gamit sa confidential funds ng mga ahensyang ito. Upang mas mabigyan pa tayo ng linaw, narapat na masagot ang katanungang ito. Anong nangyari sa pera ng taong bayan? masasagot lamang ito ng dalawang tao. Una, ang head of agency, which in the case of both the OVP and the DepEd is the vice president. At ikalawa, ang special disbursement officer, SDO, na sila Miss Gina Acosta para sa OVP at Mr. Edward Fajarda para sa DepEd. Munit ni isa sa mga ito ay hindi nagpapakita sa atin. Paki pakita po yung slides. Your honor, um the information technology department is having difficulty in flashing. There you go, your okay. honor. Dito po makikita po natin yung dalawang slides na nagpapakita po ng matrix kung paano po ginamit ang 2022 and 2023 OVP and DepEd Confidential Funds na release and in cash at ni-liquidate ng uh, Vice President at SDOs indicate other signatories to the S to the DVs checks LRs and ARs and their relationship to the VP. Ang tumetestigo lang sa ating investigasyon ay sina former USEC Gloria Mercado at USEC Annalyn Sevilla mula sa DepEd. Ang dating SDO ng DepEd na si Edward Farda ay napagalaman naming lumipa lumipat na sa OVP. Hindi may iwasang magtaka ang iba na bakit OVP at DepEd lang ang nakasalang sa usapin ng confidential funds. We have to start somewhere. At dahil na na natin ito, nakita natin na ang mga kaduda-dudang justification sa gastos para sa safe houses worth 16 million for 11 days at 15 million para sa youth leadership program kung saan pondo naman pala ng Philippine Army ang ginamit. Our inquiry does not end with 15 or 16 million or 73 million sa totoo lang, 612.5 million ang kabuang halaga ng confidential fund ang ibinigay sa OVP and DepEd sa loob ng dalawang taon. Dito po makikita po natin ang graph showing disbursement of to OVP and DepEd totaling 612.5 million. Nasaan na ngayon ang 612.5 million? Sino ang gumastos nito at para saan ito ginastos? Dahil dinisalaw ng Kowa ang 73 million confidential funds ng OVP, ating siniyasat kung bakit ito nangyari, saan napunta at paano ito ginamit. Ngunit kung susumahin ang lahat ng confidential funds ng OVP at DepEd, ito ay abot sa higit kalahating bilyong piso o 612.5 milyon. Basis sa laysay ng mga testigo at mga dokumentong nakalap, lumalabas na pawang hindi ka panipaniwala, haka-haka o gawa-gawa lamang ang mga proyekto at programang pinaglaanan at ginastusan ng confidential funds. Kumbaga, bogus dahil hindi may paliwanag kung saan ito talaga manapunta. Sa mga nakaraang tatlong pagdinig ay natuklasan natin ang mga sumusunod. Una, para po sa taong 2022, kasama sa 125 million confidential funds ng OVP na ginastos, sa loob lang ng labing isang araw, ang 16 million nito ay ginastos para sa upa at maintenance ng 34 safe houses. Sa 16 million na ito, makikitang may isang safe house na ginastusan ng isang milyon base sa mga acknowledgement receipt para lamang sa apat na araw. Lumalabas na 250,000 per day ang upa at maintenance nito. Marahil kahit mag-check-in ka pa sa pinakamahal na hotel dito sa bansa ay hindi aabot ng ganitong kalaki ang iyong bill. Para sa taong 2023 the OVP spent confidential funds amounting to 125 million for the first three quarters or a total of 375 million. the OVP spent for safe houses alone 16 million in the first quarter 16 million in the second quarter, and 5 million in the third quarter. Next slide, please. Dito po makikita po natin emphasizing the amount spent for safe houses in relation to the months it supposedly covered. Talaga bang kinakailangan nila yung mga safe houses na to? Legitimate po ba yung paggastos nila dito? bakit kaya hindi na sila gumastos para sa safe house sa buong taon ng 2023? Pangalawa, aside from the anomalous and unreasonable amounts paid for the safe houses, for the other expenses po na ginamitan ng confidential fund ay may similar pattern. Hindi reasonable ang halaga at mas malala ay umabot ng 612.5 million ang gastos na suportado lamang ng acknowledgement receipts with only basic details which can be easily fake. Pangatlo, napag-alaman din natin na ang certifications mula sa infantry battalions ng Philippine Army ay ginamit upang palabasing may natanggap na mahigit 15 milyon ng confidential funds ang army mula sa DepEd. Subalit mariing pinabulaanan ito ng mga mismong pumirma sa mga certifications. Hindi rin alam ng ating mga sundalo na ang kanilang certifications ay gagamitin ng DepEd upang suportahan ang paggasta sa kanilang confidential funds. Sana ba talaga ginastos at napunta ang pera? kung hindi naman pala ito ginastos para sa Philippine Army. In Audit Memorandum Audit Observation Memorandum number no. 2024-015 dated February 1, 2024 First AOM the COA flagged the report. Payment of rewards to the informers in the amount of 7,509,000 in the first quarter of 2023 and 8 million 31,000 in the second quarter of 2023 because these expenditures were not supported with required documents. In sum, this amounts to 15 million 540,000 of public funds. Walang ebidensya kung saan ginastos, at walang konkretong pagpapatunay na ito ay pinimigay bilang katimpala sa mga taong nakapagbigay ng mahalaga at makatotohanang impormasyon maprotekta ng ating mga kabataang istudyante. Sa nakaraang pagdinig at nagmula kay Atty. Powa utos kay Yusek Mempin upang humingi ng katibayang maibibigay sa COA upang patotohanan ang paggasto sa confidential funds. Si Yusik naman na dating commander ng Task Force Dabao, ang humagilap ng certifications at ginamit na nga ito ni Atty. Powa sa pagsagot sa first AOM ng COA. Sinabi ni VP Duterte sa kanyang letter dated April 17, 2024, first AOM response na hinanda ni COS Powa the 15,540,000 was used for financial rewards given to informers for leads and or integral information received, which supposedly allowed the DepEd to formulate narrowly targeted programs, information campaigns, and intervention against recruitment. Violet, violent extremism and other criminal activities in specifically identified communities. Pinapalabas sa sulat na kabilang sa mga programang kanilang finormulate ay ang Youth Leadership Summit o YLS and Information Education Campaign, IECS. Ngunit ito ay tahasang pinabulaanan ng mga AFP officers na pumirma sa mga certifications na, hingi, na hiningi ni Yusik Mempin. Pang-apat, lahat ng mga testigong humarap sa kamera ay nagsabing hindi nila alam nasan ang pera at saan pumunta ang pera. As stated by Attorney Powa, when it comes to confidential funds, only two persons can answer the question. The VP herself, and the Special Disbursing Officer, Mr. Edward D. Faharda. Subalit, wala na si Mr. Faharda sa DepEd. Siya ay nasa OVP na at kabilang sa mga tumatangging umarap sa ating pagdinig. Marahil, mas makabubuting kung sa halip na magpreskon ay dumalo na lamang sa ating mga pagdinig upang harapin ang mga katanungang ito under oath kabilang ang kanyang mga tauhan may paliwanag o wala, isa lang ang tiyak na sagot. Malamang, hindi napunta ang confidential fund sa mga estudyante pati sa kanilang sekuridad. The numbers drawn came from the very documents submitted by the Vice President. To close, I emphasize that the discoveries made by the committee is just the tip of the iceberg. Marami pa po tayong kailangan malaman at mahalagang dapat malaman kung saan napunta Malinaw na madaling abusuhin ang confidential fund kung masyadong maluwag ang mga panuntunan sa paggamit nito COA has been basically reduced to the ministerial task of checking whether the documents required to be submitted with respect to the confidential expenses are complete without even checking the veracity of the information contained in these documents compared to the audit of regular funds where transactions need further substantiation. This must be addressed to prevent not only leakage of government resources, but to close an avenue for graft and corruption. The mission of the committee is to craft a bill considering this relevance, these revelations to regulate and ensure the proper use of confidential funds. Maraming salamat po.